Hello mga kaibigan, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po, magluluto na naman po ako ng panibagong pangmerienda po namin ay ang suman sa kamuting kahoy. Eto na po siya. Kaya samahan niyo po ako. Ayan po, maggadgad na po tayo. Eto lang siya, dahan-dahan lang, nasugat na po ako eh. Mas madali, mas madali lang po yung nilupak. Kasi ilalaga mo lang, tapos i-blender mo. Yun, may merienda ka na. Ito medyo ano kasi magadgad ka pa. Dahan-dahan talaga. Ito na po, tapos na. one kilogram cassava grated. Napiga na po ito ha. Pinigaan ko po ng tela. Ay, ng panyo. Ito panyo, pinigaan ko ha. Kaya one kilo grated cassava. Tapos one cup brown sugar at saka one cup coconut milk. At syempre yung dahon natin na suman ito. Pinagtiyagaan ko yung suman namin dahon dito kasi hindi maganda. Ito na po. I-mix ko na po ngayon itong coconut milk natin na one cup. Sa one kilo grated cassava, piga na one cup coconut milk at saka one cup brown sugar. May white sugar din po ito. three fourth cup brown sugar, one fourth cup white sugar. Maglagay po ako ng salt ha. Salt. Ito, one half teaspoon salt lang po tayo. Kailangan may salt. Mix-mix lang po natin. Ayun, ito na po. Sana nga po may buko ito. Meron dito kaya nakalata. Ayoko na nakalata, sana fresh. Kaya ito na lang siya. Kasi makaramramanak mananti, suman. Kaya ito na naman ang gagawin ko, suman. Ayan, magbalot na po tayo. Kaya magbalot na po tayo. Ito lang po, napakadali lang po nito magbalot. Ito ang pinakamadali. Ganyan lang siya. Oy. Ang papangit po ng dahon namin dito, pinagtiyagaan ko lang po kasi ang mahal ng dahon dito. Ganyan lang siya. Ayan, ganyan lang po. Lakasan natin kasi malaki pala. Ayan na. Suman. Ganito lang po gagawin ko. Itatali po natin. Ayan. Tatali lang po natin. Para hindi makawala. <laughs> Tatali lang talaga natin ito eh. Ganito po kami magsuman.
Pero matagal na po kong hindi nakakatikim. Nung nasa Pinas pa po ako. Pinagtiyagaan ko lang po ngayon kasi ano, makaramramanak talaga. Gusto kong tumikim ng suman na naman. Kaya yan, kahit na hindi maganda ang dahon dito. Kasi frozen, kaya okay lang. Eto na siya, be. Napakulo ko na po yung tubig. I- I-steam na po natin ito ng thirty to forty minutes lang. Ayan na po siya.
Ayan po, kumulo na yung tubig
Natin, ilagay ko na po itong suman natin. Ayan. thirty to forty minutes lang yan. Takpan na natin. Ganyan lang.
Ayan.
Buksan ko na po ito. Ang suman natin. Ayan, may thirty-five minutes na po ito. Sobra na po sa ano. Ayan, magtikim na po tayo.
Tayo.
Eto na mga kaibigan, luto na. Tingnan na po natin. Awe, kung luto na ba? Ang init-init. Wow, ito yung suman natin, oh. Wow! Suman na suman. Tingnan nyo. Wow! Eto na po ang suman ko. Kaya yan. Mainit. Kaya ito na mga kaibigan, oh. Malamig na. Talagang gusto ko nang tumikim, ha. Be? Uy, ito. Ah, ano, tatlong ingredients lang ito, ano. Kahoy, coco, coconut milk, saka sugar. Mmm, ang sarap. Grabe. May pangkape na naman kami. Kaya sana po, mga kaibigan, gayahin niyo po ang recipe ko ngayon na suman sa kamuting kahoy. Napakadaling gawin. Tama lang po yung asukal niyan, tamis sa isang kilo, isang cup na sugar. Tama lang. Wow, ang sarap talaga. Mm. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Enjoy cooking na po tayo. Bye.